K- Kasi it's a show na napaka-professional mo na umattend ka ng Grand Press Con kahit may nangyari sa daliri mo. Ano ba nangyari? <laughs>
Nakakala, nakakalakad pa naman.
Yeah.
Ah, <laughs> kinagat ng kotse ko.
Whatever, what happened? Ano ba nangyari?
Um, hindi, actually, naipit siya sa pinto ng sasakyan. Na uh, medyo may surgery na. Pero okay lang, nakakalakad naman ako. Okay naman. Thank you, thank you.
Thank you.
Ha? Hindi lang ako makapaglinis ng ilong. Pero, but anyway, yeah. Thank you, thank you.
Ah, bilang aktor, isa sa pinakamahirap na gawin ay yung real life story, ano? Ah, nung, gi- nung ginagawa mo ba, yung pinoportray mo si Quezon, feeling mo ba ay ginagaya mo siya o ina-acting?
Pag inacting mo kasi, hindi na totoo eh. Kailangan maging totoo sa'yo. Kaya mahirap siyang gawin. Kailangan namin na gayahin siya. Kaya kailangan ko maintindihan, kailangan namin maintindihan nila Mon, nila Ben, bilang kami ni Ben, Quezon one, Quezon two, pati sa staff namin may Quezon three and four. We all have to understand kung paano siya mag-isip, paano niya gamitin yung karisma niya, paano siya sa tao, sa relasyon, sa mga gamit, sa pananamit. Kailangan namin gayahin lahat at maintindihan. Kaya nagkakalkalan kami ng mga mangyayari. Sila Ben, lagi kami nagpapasahan ng information. And just like I said kanina, you know, binigyan kami ng mga materyales para pag-aralan namin. Sapat yung mga binigay sa amin na materyales para malaman namin yung mga pinakamaliit na kibot niya, kung ano man yun. So, kaya pagkatapos ng pelikula, nakakapagod siya. Nung pagkatapos ng pelikula, ewan ko kung ako lang yun, pero karamihan sa amin naiyak. Kasi bibitawan mo na siya eh. Napakalaki, napakabigat, napakaibang tao, ibang klaseng tao. Kahit sa ngayon, panahon na to, masasabi ko sa inyo, kakaibang klaseng tao. Kaya para gawin yun, parang kulang nga yung dalawa, tatlong buwan eh, kung gusto namin na talagang bugbugin pa yung preparasyon namin eh. Pero napakasarap na nandyan ka, binibigay mo yung lahat mo, tapos nandyan silang lahat ng team namin, pati yung mga actors, nagko-contribute kami sa isa't isa. I've never been, okay, not to be unfair, and with all, all due respect sa lahat ng mga sets and productions na ginawa ko, this team has been so involved in everything, in every part, in everyone. So, yeah, cheers to everyone.
Ah, follow up lang, ano?
Uh, sorry, can we give time? We need to give, that was already two questions.
Ah, what, eh, follow up lang doon sa, but what is, was there a time na na-feel mo na sinapian ka ni Quezon?
Ah, thank you.
<laughs> Um, <laughs> Mga pananalita niya nakakuha ko. But one time may pumasok. I mean, sa mga ph- ph- photographs, <laughs> yun yung pinaka... Hindi naman ako sinapian. Punyeta lang ako ng punyeta, pero <laughs> pero hindi naman ako sinapian. But when you say sinapian kasi, not spiritually or horror, but but yung ugali niya pinasok ko sa katawan ko eh. Inintindi ko kung paano mag-isip ng isang presidente na ganyan. Paano guma, ano bang ano ba nangyayari sa kanya? And kadalasan, one time, dumating ako sa bahay, pag bumisita si Janine sa bahay and kasama yan, sabi niya, "Oh my God, kamukha mo si Quezon." And then yung staff namin sa bahay, "Sir! Sir, ano ba? Bakit? Parang kang matanda." Gumagano siya. So, there were times that I would even surprise everyone and, and so, inuwi ko siya.
Inuwi mo.
And, but there was no choice. You have to bring it home. I'm not a method actor, but you have to bring it home. I mean, Ben can add to that. Right, Ben? Di na, huwag na.
Okay. Thank you.
<laughs> Salamat.
Thank, thank you.
Salamat.